Ayan mga lods, pauwi na tayo. Galing tayo sa ano, Prieto Diaz. Ayun pa, pabalik tayo. Ito ngayon, pauwi na kami. Papunta na kami ng Sorsogon City. Ayan, uh, so far, i-continue lang natin yung review natin sa ating Honda Beat na pinalitan natin ng ano, tawag nito. Pinalitan natin ng pinalitan natin ng Eot sensor, yung hagok. Yung hagok na issue sa Honda Beat. Ngayon, yung mapunta namin, yan, uh, sa video ko, observe ko siya. Wala, so, wala pa siyang hagok. Ayun, pauwi na ako, galing ako na, ayun, Sorsogon. Papunta na ako Sorsogon, uh, punta kami Albay. Yan. Uh, malaman natin yan mamaya pagbalik. Ayan, continue natin yung video kasi Sorsogon na ako pauwi. Yung una kong ano, yung una kong tawag nito, una kong papunta dito, uh, review ko sa video ko, hindi ko lang na ano kasi na-observe ko pa kung babalik siya o hindi. Ngayon okay na siya, hindi na siya bumabalik, maganda na yung hatak niya. Ngayon pabalik na naman ngayon. Yan, malaman natin mamaya kasi ito hanggang Albay ito, walang anong, ay ito na, Daet, Camarines. Malaman natin niya hanggang Daet kung naghahagok pa siya o hindi na. Yan, malalaman natin yan. Yan, tabayan nyo mamaya. Maano ako sa pagdating ko sa ano sa Daet, malaman natin. Ayan, Sorsogon City na tayo mga lods. Ayan. Ano natin yan pag nakabalik na tayo sa dating na tayo ng Daet. Kasi mula rito sa Sorsogon papuntang Daet, ang biyahe natin is four hours. Malayo yun, bakbakan four hours na yan. Tingnan natin, hindi natin papatayin yung makina, dire-diretso yung takbo natin. Ayan, malaman natin yan kung maghahagok pa siya o hindi na. Yan natin malaman yan pag dumating na tayo ng Daet. Ayan tayo yung mga ka-R F X. Ayan, uh, continue review natin sa ating inaayos na Honda Beat, yung hagok problem. Oh. Ayan, maraming salamat mga ka-R F X. Ayan, uh, tayo mamaya uh, doon magdating natin sa Daet kung ano yung babalik pa ba yung hagok natin o hindi na.
Ayan, good morning mga lods. Ay, wow, grabe. Dito na tayo ngayon sa ano, Atimonan. Ayan, ah, ano natin uli? Review natin uli yung ating ginabit na ano. Ano ito, ginabit na Eot sensor. Ayan yung hagok problem ng Honda Beat. Ayan mga lods. Ay, ngayon okay na siya, hindi naghahagok. Hindi ko na ano kagabi kasi sa ano ba yun? Eh, check ko sa dating namin sa Sipocot, okay naman siya. Munta pa kami ng Daet, okay naman. Ayun, ano siya, okay hanggang ngayon okay siya. Umaga na, okay lang tinakbo nito. Haba ng tinakbo, galing tayo ng Sorsogon. Ah, okay na siya. Ibig sabihin, yung kinabit natin na ano na Eot sensor, okay na siya mga lods. Wala nang hagok yung ating Honda Beat. Yun lang talaga ang problem niya, sensor lang talaga. Bakit naghahagok siya? Ayan. Palitan nyo na lang ng uh, sensor para hindi na siya maghagok. Ayan. O, di ba? Ayan, ganda dito sa ano, Atimonan, ayun oh, nagpapagspag sila, oh. Ah, Quezon Province. Ayan, aakyat tayo mamaya sa ano, sa <laughs> Zigzag Road. Time check tayo is five oh ten. Ayan, alas singko na ng umaga. Ah, idlip muna tayo ngayon, hindi na talaga kaya, naantok na tayo eh. Ah, naabutan tayo ng umaga. Hindi na pwede pilitin natin yung biyahe natin na naantok tayo. Ma-compromise yung ating safety. Eh, mga bus dito, mga malaki ang yung mga bus, oh. Grabe yung kalsada natin, zero visibility, oh. Kaya nagpapagspag na yung kalsada natin dito mga lods. Ayan. Ayan. Oh, so okay. Mamaya try natin hanggang dumating sa bahay ko. Okay na yung ating Honda Beat na walang hagok. Pinalitan natin ang Eot sensor. Ayan.